Yun oh, smooth na smooth. Sarap. Commute tayo. Yung motor ko iniwan ko. Mamaya malalaman yan. Ito, oh, may dala-dala akong helmet. Iniwan ko yung motor ko sa bahay. Ay, nag-aabang tayo ng masasakyan. Hulaan nyo kung bakit ako maglalakad ngayon. Nag-commute. Commute tayo. Yung motor ko iniwan ko. So, hulaan nyo kung bakit ako nag-commute. Mamaya malalaman yan. Ito, oh, may dala-dala akong helmet. Iniwan ko yung motor ko sa bahay. Ay, nag-aabang tayo ng masasakyan. Pero dala-dala ko yung helmet ko. <laughs> Hanap tayo ng tricycle na masasakyan. Siguro ito. Ito, parating. White. Oh, sakay si Kuya. Ayan, shoutout kay Kuya. Yung sinakyan natin. Ayan. Yan ang driver natin. So, hulaan nyo ngayon kung bakit nag-commute ako. <laughs> Yan, mga kamilrak, tingnan mo, motor trade. Siguro alam niyo na kung bakit nag-commute ako. Kasi itong bayaw ko kasi kumuha ng motor. Ako daw pag magdadrive. So alam niyo na ngayon kung bakit ako nag-commute. Kasi ayan, subukan natin ang bago niyang motor. Kasi wala pa siya yung lisensya, kaya ako muna daw mag-drive. So tingnan natin kung gaano yung kaganda yung performance ng PCX. Kasi ako Honda Click lang. <laughs> Ang gara oh. Tingnan mo, keyless. <laughs> So ito na yung motor na kinuha niya. Yung bayaw ko. PCX 160. Ayan, oh. Gwapo oh. Kulay puti pa. Ganda ng kulay. Ito rin ang gusto ko eh, kulay puti. Yan, dito lang yan sa Motor Trade Antipolo. So yan na, pumipirma na siya ng Sales and Boys. Yan. Masakit sa bulsa yan tuwing monthly. <laughs> Magkano monthly? 6 plus? So yun, nilalabas na ni sir yung nakuha ng bayaw ko.
Ay, bawal talaga
So yun na, mapandarin na natin to, no?
So ito,
Subukan na natin pandarin. Naitibo na na sa amin kung paano operate.
Pero kung Walang problema. Hindi naman ito eh, di ba?
Sana ma-operate natin ng maayos, no? Yun, ito na. Nasubukan na natin i-drive itong PCX. Tapos napaka-smooth oh. Parang NMAX lang. Ayan, medyo matraffic nga lang dito sa Antipolo eh, no? Ayan. Ay, makapagasolina tayo. At least maximum 500.
Ang lambot. So yun nga lang, hindi pa ito magagamit ng bayaw ko ng ilang, kung hindi makukuha yung ano, ORCR. Bawal pa gamitin kasi pag nahuli sa LTO, wala siyang maipakitang ORCR. Medyo malaki ang <laughs> babayaran natin sa LTO dito. Baka ma-impound ang motor. Impound ka mo kasi bawal pa itakbo yung sasakyan nung walang ORCR. Kaya hindi may traffic dito sa Antipolo ngayon. Ayan. Smooth na smooth drive man, oh. Oh. Walang sinabi yung Honda Click, oh. Wow, ang smooth, oh. Ayan na, nadali na ng bayaw ko yung PCX. Kala ko yun, Max, ang kukunin mo. Yun, oh, smooth na smooth. Oh, sarap. Sarap drive, ano? Makakuha nga rin ng PCX. Di ADV sa atin, ADV naman. Pag nag-upgrade tayo ng motor, ADV. Honda ADV, yan. Tagal na natin gusto yan. Dati pa. Ang lakas ng palo, oh. Pag talaga pagbago. Ang lakas, oh. Tapos kaliwa tayo dumit, Mel, ano? Yun, oh. Puta, kunting birit lang. Ang bilis. Yun, parang nag-test drive na tayo nito. Kailangan hindi lalagpas 50 mil, ha. So yun, papagasolinahan muna natin to. First, unang kauna-unahan niyang pagpapagasolina. Full tank, boss. Yan, full tank daw. Unleaded. So ayan, tapos na tayo magpagasolina, no? Alright, uwi na. Kasi papasok pa tayo sa trabaho. Puta, malupit talaga, oh. Oh, ang lakas. Ang sarap ibirit, oh. 160 nga. 160 kasi, malakas. Ang lakas ibirit, oh. Ang sarap, oh.
Malupit talaga. Malupit yung PCX. Oh. Sarap ibirit oh. Alright, malupit talaga.